Anong ganap sa mundo ng showbiz? Para patunayang ligtas pa rin kainin ang mga isdang nahuhuli sa Taal Lake, mismong si Batangas Governor Vilma Santos-Recto na ang kumain ng tawilis sa harap ng kamera. Sa kanyang opisyal na Facebook page, nagpost si Ate Vi ng video kung saan makikitang nilalantakan niya ang tawilis habang kumakain, kasabay ng mensahe para kalmahin ang publiko.
Nothing to worry. First of all, yung mga isda po natin dyan, like tilapia and bangus, cultured yan. May mga fish pens po yan naman nandiyan dyan na alaga yung mga yan. Plus, ang tawilis po natin, ano to, non-carnivorous. Hindi ito kumakain ng mga laman-laman. Usually halaman ito ang kinakain ito.
Matatandaang naging matumal ang bentahan ng isda sa Taal Lake matapos isiwalat ng whistleblower na si Julie Dondon Patidongan, na di umano'y doon itinapon ang bangkay ng mga nawawalang sabungero, isang rebelasyon na umalingawngaw sa buong bansa. Ikaw, kakain ka pa rin ba ng isda na galing sa Taal Lake kahit na alam mo na doon tinapon ang mga bangkay ng missing sabungeros?